Nang umuwi sina Akira at Hanako, nilamon sila ng matinding paninisi sa sarili. At doon ay nagkaroon ng ideya si Hanako na humingi ng kooperasyon mula sa iba pang mga kandidato at sabay na patayin si Ikaruga. At doon, may lumitaw na estranghero na isang hindi pamilyar na lalaki. Agad namang itinaas nina Akira at Hanako ang kanilang mga sandata na nagbabantay. Gayunpaman, naramdaman ni Neisai ang intensyon ng lalaki at nilapitan siya, na nagpapatunay na hindi siya nagsisinungaling. Pagkatapos ay dinala siya ni Neisai sa kanilang tahanan. Matapos makilala ang isa't isa, nalaman nila na ang pangalan ng lalaking ito ay Shichido. Nasa advanced stages na siya ng cancer, na may 3 buwan na lamang na mabubuhay ayon sa prognosis ng mga doktor. Gayunpaman, hindi nagtagal, siya ay pinili ng isang magandang anghel. Noong una, nawala na siya ng pag-asa pa na mabuhay, ngunit nang matuklasan na ang pagiging isang Diyos ay tatubusin ang kanyang buhay at puksain ang sakit, nanambalik ang pag-asa niya. Sa pagtingin sa larawan ng kanyang asawa at anak na babae, tumulo ang mga luha sa kanyang mukha. Alam niyang hindi siya basta-basta pwedeng pumanaw ng ganito lang, kaya pumayag siyang maging kandidato sa pagka-Diyos, gaya ng inialok ng anghel. Ngunit ang mga bagay ay malayo sa simple, dahil ang panahon ng pagpili ay tatagal ng 999 days, at kailangan niyang makipagkumpetensya sa 12 iba pang individual. Ngayon, sa paglitaw ng mabigat na Ikaruga, kahit anong gawin niya ay hindi na siya mabubuhay upang makita ang araw na pinili ang isang Diyos. Kaya naman, tinalikuran na niya ang mga walang kabuluhang paggamot at ginamit ang mga pakpak ng anghel at ang mga palaso ni Cupid upang manipulahin ang isang mayamang tao, para magdala ng napakalaking kayamanan sa kanyang pamilya. Alam niyang ang kanyang pagnanakaw ay nagpadiskwalipika sa kanyang pagiging Diyos, kaya nagpasya na lang siyang gumawa ng isang bagay na makabuluhan sa kanyang natitirang oras. Ang hitsura ni Ikaruga ay nagpatibay sa kanyang layunin, ngunit alam niyang hindi niya matatalo si Ikaruga ng mag-isa. Kaya naman, naghanap siya ng alyansa sa ibang mga kandidato para sa pagka-Diyos. Ginamit niya ang mga arrow ni Cupid sa 14 na detective, na inatasan silang maghanap ng mga potensyal na kandidato para sa pakikipagtulungan sa larangan ng football. At doon niya nahanap sina Akira at Hanako. Nang makita niya ang kanilang mga larawan, naniniwala siyang pareho silang mabubuting tao. Kaya siya ay pumasok ng walang imbitasyon, na naghahanap ng isang alyansa sa dalawa. Nang marinig ito, nagkaroon si Akira ng isang kondisyon, umaasa siyang ipagpatuloy ni Shichido ang kanyang pagpapagamot para sa kapakanan ng kanyang pamilya at mga anak at hindi susuko sa kagustuhang mabuhay. Si Shichido ay dating fashion designer. Upang panatilihing nakatago ang kanilang tunay na pagkakakilanlan, nagpasya siyang magdisenyo ng isang set ng armor para kay Akira at Hanako.
Matapos maunawaan ang kanilang mga kakayahan, nagpaalam si Shichido sa kanila. Samantala, sa panig ni Ikaruga, tiningnan niya ng may pag-aalala ang tatlong karagdagang set ng kagamitan. Bigla, nagkaroon siya ng ideya na tamasahin ang mga pribilehiyo ng isang bathala ng maaga at tuparin ang kagustuhan ng ibang tao. Kinabukasan, nilapitan niya ang kaibigan at tinanong ang kanilang wish. Casual na sinabi ng kanyang kaibigan, ubusin ang lahat ng pangit na babae sa mundo. Nang marinig ang hiling na ito, naisip ni Ikaruga na ito ay isang magandang ideya pero hindi alam ng kanyang kaibigan na ang walang isip na kahilingan na ito ay haantong sa pagkamatay ng maraming inosenteng buhay. Di nagtagal, lumabas ang mga ulat ng balita tungkol sa isang serye ng mga insidente na kinasasangkutan ng isang teenager na kriminal sa mga nakawala at maraming mga batang babae na pinaslang. Si Shichido ang unang nakapansin na may mali. Tinanong niya ang anghel, tinanong kung ang mga pakpak ng anghel at ang mga palaso ni Cupid ay maibibigay sa mga ordinaryong tao. Kinumpirma ng anghel ni Hanako na posible ito ngunit sa isang makabuluhang halaga ng buhay mismo. Ilang sandali pa, inilabas online ang larawan ng kriminal. Ang kanyang pangalan ay Miso, isang magandang babae na naging sikat na modelo sa internet 2 taon na ang nakakaraan. Ang pag-aresto sa kanya ay nagdulot ng matinding sensasyon, at may mga saksi na nakakita sa kanya na nawala kaagad sa kanyang pagtakas. Si Shichido ay kumbinsido na ang mga pakpak ng anghel ang nagpahintulot sa kanya na mawala. Samantala, si Miso ay nakikipaglaro sa isang batang babae sa kanyang silid. Dahil sa ingay na ginagawa nila, naiinip silang pinutol ni Ikaruga. Nakita ni Miso ang hitsura ni Ikaruga at agad na tumalon sa kanya. Ito ay maliwanag na siya ay kinokontrol ng pulang brilyante ni Ikaruga. Nasaksihan ang eksenang ito, hinimok lamang siya ni Ikaruga na mabilis na tapusin ito. Sa susunod na sandali, kumuha siya ng kutsilyo at nilapitan ang dalaga. Sa pagkakataong yon ay nag-uusap din si Akira at ang iba pa. Si Ikaruga ay nagtataglay ng tatlong hanay ng mga pakpak ng anghel at mga pulang brilyante, na maaari niyang ipagkaloob sa mga ordinaryong tao. Gayunpaman, ang kondisyon ay dapat silang tamaan ng pulang brilyante, kung hindi, hindi sila makokontrol. Ang mga tatanggap ay magkakaroon ng 33 days upang malayang gamitin ang mga pakpak ng anghel at ang pulang brilyante. Si Miso ay malayang makakagawa ng mga pagpatay sa panahong ito, at ang layunin ni Ikaruga ay akitin ang iba pang mga banal na kandidato na gustong pigilan si Miso at gamitin ang pagkakataon upang maalis ang mga ito. Galit na galit si Shichido. Bagamat si Miso ay isang halatang bitag, hindi niya maaaring hayaang maalis ang isang mapanganib na individual. Nahaharap sa serial killer na ito na nagtatarget sa mga batang babae, nais niyang patayin siya kaagad.
Ang tanging paraan ngayon ay ang pagliko ng mga mesa at itago si Akira sa mga anino. Sa sandaling lumitaw si Ikaruga, gagamitin ni Akira ang puting brilyante para patayin siya. Kahit na ito ay isang magandang plano, si Akira ay hindi handang kumitil ng isang buhay. Sinabi ni Shichido kay Akira na kung hindi nila papatayin si Ikaruga, sila ay papatayin niya. Ito ay maituturing na pagtatanggol sa sarili. Gayunpaman, sa huli ay tumanggi si Akira na tanggapin ang paggamit ng puting brilyante upang pumatay ng isang tao. Nang makita ang kahinaan at kawalan ng kakayahan ni Akira, wala nang masabi si Shichido at uuwi na lamang siya para mag-isip ng ibang solusyon. Ngunit kinabukasan, iniulat ng balita ang isa pang batang babae na pinatay ni Miso. Natagpuan ang bangkay sa tuktok ng isang tore sa sentro ng lungsod. Sa pagkakataong ito ay hindi na kaya pang umupo lang ni Shichido, kaya agad siyang kumuha ng maleta at pumunta sa lugar ni Akira. Laking gulat nila nang may laman ang maleta ng mga baril at bala. Walang rules mula sa mga Diyos na nagsasabing ang isang kandidato para sa Diyos ay hindi maaaring gumamit ng iba pang mga sandata. Sinabi ni Akira na kung sila ay gumamit ng gayong mga pamamaraan, sila ay hindi naiiba sa mamamatay tao. At doon, iniulat ng balita ang isa pang insidente na gumawa si Miso ng panibagong pagpatay. Ang katawan ng isa pang batang babae ay lumitaw sa tuktok ng tore, at si Miso ay lumulutang sa ere na tila natutulog. Maraming mga tao ang nagulat sa eksenang ito, dahil ito ay isang tahasang provocation. Agad na bumalangkas si Shichido ng isang plano sa labanan. Haharapin niya si Miso bilang isang decoy. At kung lilito si Ikaruga ay gagamitin ni Akira ang puting brilyante para patayin siya mula sa mga anino. Mabilis na nagpalit ang dalawa sa kanilang combat suit at sumugod sa tore kung saan matatagpuan si Miso. Samantala, si Miso ay dahan-daang namimili online, hindi alam ang paparating na panganib. Ang biglaang pagsulpot ni Shichido ay labis siyang natuwa, at si Akira ay nakahanap ng isang taguan, na naghahanda para sa nalalapit na paghaharap. Gayunpaman, ito ay isa sa mga plano ni Ikaruga. Sa pagpindot ng isang pindutan, ang buong tore ay sumabog sa isang iglap. Natigilan si Akira, hindi sigurado kung ano ang gagawin, hanggang sa napansin niya si Shichido na itinapon sa hangin sa pamamagitan ng pagsabog. Walang pag-aalinlangan, lumipad si Akira upang saluhin siya sa himpapawid. Tiniyak sa kanya ni Shichido na ayos lang siya, salamat sa mga kakayahan na lumalaban sa pagsabog ng kanyang baluti. Ngunit sa sandaling yon, biglang sumulpot si Ikaruga sa likuran nila, itinutok sa kanila ang puting brilyante. Agad na nagsanib puwersa sina Akira at Shichido upang labanan si Ikaruga. Napagtanto na siya ay nalulupi, ginawa ni Ikaruga ang desisyon na pasabugin ang mga bombang inilagay sa sentro ng lungsod.
Hindi makayanan ni Akira na makita ang mga inosenteng buhay na masawi, at sa sandaling yon, hindi na siya nakapagpigil pa. Si Shichido, na sinamantala ang pagkakataon, ay naglabas ng isang handgun at nagsimulang magpaputok ng walang humpay kay Ikaruga. Sinamantala ni Akira ang pagkakataong umatake. Gayunpaman, nang masulyapan ni Akira ang mukha ni Ikaruga sa ilalim ng maskara, nag-alinlangan siya sandali. Ang pag-aatubili na ito ay nagbigay kay Ikaruga ng pagkakataong makatakas.